Banderitas.
Pakihawi lang po muna natin.
Ay, grabe.
Nangyari na sunog dito, wala.
Boss, fiesta na ba dito, boss?
Oh, fiesta yan, oh. Tignan mo, oh, yan, oh.
Eh, fiesta. Nice. So mga kabaklas dito, ito. May pinasok na naman po iskinita dito.
Tanggalin ito, Clean.
Napakasik, napakasikip po ng iskinita talaga mga kabaklas. Na talaga bang pilit pinapaluwag mga kabaklas dahil po sa ano.
Ano yung bolt cutter? May bolt cutter tayo eh.
Nilagyan pa ng bakal. Napakasikip na nga.
Kalma lang, kalma.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Na, yan na, may bolt cutter yan. Tatanggalin din natin ito eh. Haharang eh.
Tol na. Hindi na Big Daddy, tama yung motor.
Sumama sa sasakyan. Oo, masisira yung sasakyan. Pag ng palo mo. Ayun na, cutter na, ako na. Oh, wow. Oh, buhatin nyo na, pabuhatin na. Pag nagkasunog yan, wala na.
Ano sabi ni General, pag nagkasugod dyan, wala na. Kasi ayan, tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-clearing dito.
Pare, pare! Ang dami motor dito, pare! Hoy, hoy! Yan, kuha, kuha niyo motor.
So ito, napakasikip po mga kabaklas.
Pagka yan, pag nagkasunog yan, sunog lahat yan.
Sunog ho kayo lahat yan!
Oh, tignan mo, wala na madaanan dyan. Oh, pag nagkasunog dyan,
Oh.
Sabi nga po ni General, pag nagkasunog yan, sunog lahat yan.
wala na madaanan eh. Paano yan? Paano pag may sunog? Uso pa naman ang sunog ngayon. Doon nga sa Medel pa, ang laki ng sunog.
Oo, sunod-sunod na po kayo dyan.
Wala na madadaanan, pati yung bumbero, wala na madadaanan.
Po ang kahalagahan ng clearing, mga kabungis.
Ang kahalagahan ng pag-clearing mga kabaklas.
Oh, buhat, buhat, tulungan nyo ito.
Tulungan naman ng mga barangay official dahil nga po para maayos ang isang lugar.
Pare!
Tapos puro bara barado pa yung kanal. Ingat, ingat, baka malubog.
Parang pantay eh, oh, kala mo.
Oo, kala mo sahig eh, no?
Kala mo ano eh, yung uh, tawag dito. Wala ko eh.
Ito, labas ulit tayo ng Quezon mga kabaklas ha.
Sir, bakit niyo kukunin? Dito ako nakatira, sandali lang. Dito, vlogger, vlogger. General po, ayan o. Yung sinasabi ko, sir. Bumibili lang akong gamot, sir eh.
Ito, nahinila pa rin po dito isa. Ito, dito nag-aayos sa highway. Pinatatanggal mo na ni General Sukat to.
Sabi yung gawin. Tol!
Oh, yun oh, pare.
Napakasikip po na iskinita, tapos pinaparadaan pa po nila. Grabe mga kabaklas, paano na lang pag nagkasunog dito? So ito, isa na naman po iskinita, papasukin natin.
Samahan niyo yung basura. Oo, ng basurahan talaga rito.
Ginawa ng basura, no sir, no? Grabe, ginawa.
Kaya in case of emergency, wala talaga madadaanan ng taong bayan eh.
Sabi ni sir,
Talagang tayo ng tao.
wala nang daanan yung tao. Grabing skip po na iskinita na to.
Ayan, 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 gagalit na si Sir David. Oh, ayan, gagalit na Sir David, oh. Gagalit na Sir David. Ha? Oh, ayan, gagalit na Sir David, oh.
Tama, tama. Pag nagkasunog nga naman, paano sila dito? Ito, yung mga sampay pa. Grabe, sampayan ah. Fiesta.
Oo nga, sige pa ito.
Mga banderitas po natin, alis po
Banderitas.
Panty, wala, ayan, oh, puro panty, oh.
natin.
Puro papaya, pinasok na lang yun.
Pakihawi lang po muna natin, makikisuyo lang po.
Sampay, yung ginawang sampayan yung wire dito guys.
Ay, grabe.
Lahat ng nakaharang, pagka nagkasunog dito, wala.
Opo, pakihawi.
Boss, fiesta na ba dito, boss?
Oh, piyesta yan, oh. Ito na mo, oh, ayan, oh.
Eh,
Mahirap po pagka
Piyesta.
fiesta.
Okay, labas mo muna.
Fiesta na daw po.
Buti na lang, kasama natin to si M T P V na masungit na mati, matipuno.
Yun, oh.
Sir Villanueva.
Matipuno.
So ayun, papasok natin mga iski-iskinita mga kabaklas dahil para rin po sa kanila po ang halaga ng clearing mga kabaklas. Para rin po sa taong bayan yan. Para po uh, in case po talaga. Dahil po uso ang sunog ngayon mga kabaklas. Yan.
Eh, sakpan nyo na rin yan! Lahat yan! Daming ipis, oh!
So ito na. Ito, abante tayo dito mga kabaklas. Ito na naman mga kabaklas. Coral Street mga kabaklas. Coral, papasukin natin ang Coral Street. So may mga motorsiklo dito mga kabaklas. Yan na, pinagtatatangay na mga kabaklas, mga motorsiklo.
Pare, patanggal mo yung mga soft drink, soft drink na yan.
Eh mga kabaklas, napakarami motorsiklo na nakaambalang dito mga kabaklas. Coral Street po ito mga kabaklas ha. Chairman mga kabaklas. Chairman Ariel. Napapasok na mga kabaklas yung mga case na sa
Ay, huwag niyo sabihin sa akin na opera. Kasi kung magkano po yan,
Yan, nakuha na yung lona ng mahaba mga kabaklas.
Papasok eh.
Nail cutting. Okay mga kabaklas. Kaya kami. Titikitan si sir mga kabaklas.
Ingat po, ingat. Officer Felizardo and Officer Arsenio.
Okay mga kabaklas, titikitan na lang po si sir. So ayun, medyo nagkakaano-ano na tayo dito mga kabaklas. So tara, proceed tayo dito. Quezon Street pa rin tayo mga kabaklas. Ito may nakakuha ano, parang food cart yata ito. Mukhang maisasampa to. Ayun, naisampa na mga kabaklas. Herbosa Street po. Sama pa rin po natin General Sukat mga kabaklas. Mga taga Highway Division one headed by Chief Engineer Brother Dadonga. So dito mga kabaklas, napakasikip na naman po ng kalye dito.
Eto, kanino to?
Herbosa na naman po, pinasok na.
Dalawa, oh, wala naman daanan. Puro kayo perwisyo eh. Oh. Hindi na malaman kung ano nang bibigyan nila eh. Pare, ayan oh. Oy, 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 oy.
So ito po. Hinila. Ito dito na po. Titikitan ta mga kabaklas si sir.
Pare, wag mo nga ilalaman. Wag mo ilalaman. Nay, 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 tanggalin mo yan, nay, nay, tanggalin mo.
Titikitan na lang sila mga, mga kabaklas. So ito dito, General Sukat.
Panakawa na mga kabaklas. Isa na naman pong motorsiklo. Grabe, fiesta!
Ito kanino ba ito? Nakahanda na. Ito mga sidecar, oh. Ito, hoy. Walang nangyari.
Idol.
O, galing mo to, Abla.
Fiesta, oh.
Una mo, Abla. Una mo. Dami sampayan dito. Takpan mo muna sa M T V B. Kami towing. Pasampa mo sa towing.
Ito yung nagwawala doon.
Tama, tama, tama. O, yan. Yan.
Pero hindi nila tinitapos.
Ah, ito, yan, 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 yan.
Ito pa, ang dami. Grabe mga kabaklas.
Ito, kanina pa ito eh. Hindi ko malaman kung anong gagawin mo sa buhay mo eh.
<laughs> Generous ako, na-high blood na kay kuya. Kanina pa nandito. Ayaw umalis. So ayun mga kabaklas, oh.
O, yan. Sampa niyo ng ano. Tanggalin, basta para papasikip oh.
Dalawa, tatlo. Daming motor mga kabaklas. Up, up.
Tapos, tignan mo, oh, mga sampay, oh. Tignan mo. Order, order. Nakatali sa may kawat.
Ah.
Kaya loob, loob lang na yung
Tanggalin mo na. Tanggalin mo na, Spec. Pinatatanggal ko na eh. Ayaw mo pakita ka. Buti, hindi. Sige na, sige na.
Grabe, boss, fiesta dito, boss.
Ha?
Fiesta.
Kumalayo pa piyesta ng Tondo.
Wala na piyesta. <laughs> Pero may banderitas na, boss.
puro mga ano, sinampay po yung mga nandito.
Grabe.
Kaya yung mga kawad, ang baba na rin po kasalanan nila.
Fiesta. Kuryente, kaya bumababa, sinasampayan po nila.
Ito pagka nagkasunog dyan, unang-una kayo mapiperwisyo.
So, ayun, grabe mga kabaklas. Yan, pinatat-, ay, sinusungkitan ni ate, tinatanggal na. Ayan, tara, mga kabaklas, dito tayo. So, ayun, lahat, natikita na mga kabaklas. Pinagtititikitan yung mga may driver na, ano, nakasakay. Yung wala naman po sinasampa. Morning, sir, Pasko.
Oh, sir, sir, sir. Ito mabilis ang mangyayari. Pagka General Sukat, mabilis. Lalo na kasama si Papa Pao at si Bugina.
Yun!
Ayun. O, tapos may bago pa. Si ManagerTV.
Yan, syempre!
Ayan. At saka si Batang Maynila.
Ayan. So, ayan mga kabaklas, ha. Tuloy-tuloy. Kahabaan ulit na Herbosa, labas tayo. Napanatili natin yung mga kalye na maluluwag, mga kabaklas. Dito tayo sa Tondo, mga kabaklas, ha. Sakop ng Tondo to. Puro Tondo clearing natin.
May nakabalik na ba iba? Nakabalik na?
Andiyan na po yung sa flatbed.
Ah, nakabalik na.
Nakabalik na isang ano, towing truck. Load and unloading.
Si Sir yung nagkalsa ng bata, oh, ayun, nasa tricycle.
Nasaan na si Ah, si tatay.
Si Sir, oh.
Wala din face mask, no?
Oo.
Ano, ano, pare? Ano yun? Para luminis ang kalye. Kailan na kailangan? Sino kailangan? Yan.
Magaling si kuya.
Galing si Kuya. <laughs> Tama, no? Yung ibang residente naman, pabor naman talaga sa ginagawa natin. Dahil para sa kanila rin naman po yun. Ah, in case po na magkasunog, maluwag po ang kalye nila mga kabaklas.
Oh, kailangan nyo ng katulong?
Graba. Mga graba mga kabaklas, nasa bangketa. Sabi ni General, kailangan niya ng tulong.
Yes, para sa kabutihan dito, kalinisan ng isang lugar. Dahil nga, dati sa ano, ang daming ano,
Ah, hardware yan mga kabaklas. So ito, tara, tuloy-tuloy pa rin natin pag-clearing mga kabaklas.
Sa kanya yung mga nakasampay na yun eh.
Ito, dito na naman mga kabaklas, ito. Siksikan sila dito, nagtatago-taguan ah.
Hoy, tanggalin niyo ito, oh. Tulak mo nga ito doon. Tulak mo, nakakover. Oo, oh, tanggalin na. Pwede naman yan, di ba? Yes, yes! Yes! Tulong mo, tulak mo.
So ito na, isa. Kuha na to, mga kabaklas. Ito, kanya-kanya silang takbuhan dito. Pinasok na naman to isang iskinita na naman po.
Wala kayong face mask. Kita kayo ni Mayor.
Yung lona, yung lona, oh, yung lona. Tanggalin yung lona. Abla, tanggalin nyo nga yung lona na yan. Yung mga lona na yan. Ayan, oh.
Tatawagin lang ah. Diyan lang may-ari.
Hoy! Bilisan nyo.
Oo, oh, tatawagin lang.
Pagkukuha ninyo, pagkukuha ninyo. Anong tatawagin nyo may may-ari? Laki-laki ng bahay ko, wala kayong parkingan.
Sige na.
Mercado Street.
Ayan pa, oh. Patawag niyo yung mga tao nyo.
May si Torres General Sukat dito mga kabaklas.
Para lumiwanag. Ganda, oh, liwanag, oh.
Ang ganda, liwanag na wala yung ano, lona, ang laki.
Ayan, tumatakbo si sir.
Ang dalawa, pinapakuha na, wala lang yung tao ng towing mga kabaklas.
Yung dalawa, ah, ah. Yung dalawang yan, ha. Tawagin mo nga, ano. Pare, dito, oh.
Diyan nakakuha yung ano kasi, yung motor mga kabaklas.
Oy, ay pa, oh, yun, oh. Pre, alalayan mo nga yun, pre. Baka mamaya maano yung babae.
Walang lisensya.
Ayan, walang lisensya. Tsaka mukhang bata pa.
Mukhang bata pa si ate. Walang lisensya si ma'am.
Ate, wala kang lisensya. Wala kang helmet. May O R C R ka. Wala rin. Patay. Patay.
Ayan, sasampa na yung mga nakuha mga kabaklas. Ayun. Grabe, napakarami mga kabaklas. Hindi kabilaan.
Ito, dito, lang ihap na kinang ina to, gago talaga. Ito, hindi may papel nandito. Kaibigan! Jason! Papel mo ano? Bigyan mo na kayo ng papel. Oo, oh, buhat na oh.
Grabe mga kabaklas, napakarami. Mga motorsiklo na kambalang.
Pero ayos naman kay sir. Ayos naman daw.
Naisampa na mga kabaklas. Tara, gilid muna tayo dito.